Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Siyempre magbabasa tayo ng ating mensahe. Ayan. Nawawala ng gana pag marami ng anak eh, ha ha ha. So yung ating sender mga kasawi ay isang lalaki na ang sabi niya, nawawala na daw ng gana ang isang lalaki kapag ka marami ng anak. So magbibigay tayo ng suggestion bakit nga ba niya ito na nasabi na nakakawalang gana na kapag ka maraming anak. So magbibigay tayo ng mga rason kung bakit nga ba. Una, syempre mga kasawi, kapag kang isang babae marami ng anak, unang-una, hindi na nila naaasikaso ang kanilang sarili. Kaya kumbaga, ang isang lalaki kapag nakikita nila na ang isang babae ay talagang hindi na ito nag-aayos, hindi na nagsusuklay o hindi na naliligo, syempre dahil marami ng anak, so ibig sabihin ang lalaki ay nato-turn off. Kaya para sa kanila ay nakakawalang gana dahil maamoy lang nila ang isang babae na ganito ganyan ay hindi na sila nagaganahan. Kaya para sa kanila ay hindi na talaga sila nagaganahan pa na makipagjugjugan sa isang babae kapag sila ay marami ng anak. So yan yung mga rason. Ang pangalawa naman mga kasawi, syempre kapag ang isang babae nakikita nila na hindi ito malinis, ayan, at nakikita nila na ang babae hindi nagtutoothbrush, tapos nakikita nila ang isang babae na talagang madumi ito sa pangangatawan, lalo na pagdating sa kanilang mga bibengka, na amoy nila at talagang hindi ito hinuhugasan. So ibig sabihin nito ay nawawalan din sila ng gana kasi para sa kanila ay nadudugyutan na sila, nadudumihan na sila sa isang babae, nawawalan na sila ng pagka-romantic para sa kanila. Kasi nga syempre, dadaan yung kanilang misis. O, tapos maamoy na ito hindi naligo, mabaho. Tapos pag amoy, aba, ulumingasa yung kanilang mga bibengka. Syempre naman, ang isang lalaki ay matuturn off na sa kanilang mga asawa, kaya para sa kanila ay wala nang gana, 'di ba? Ang pangatlo naman mga kasawi na rason ay isa pa to, na pagka hindi na sexy sa paningin nila ang kanilang mga asawa. Siyempre, kapag literal ang mga kalalakihan, naaakit sila sa isang babae kapag nakikita nila itong sexy ito, lalo kapag nagsuot ng short, lalo kapag ang isang babae, alam mo makikita nila na grabe yung hubog ng katawan, tapos napakaganda ito kung manamit, di ba, naaakit sila. Pero pag nakikita nila yung kanilang asawa na talaga hindi na nag-aayos, tapos hindi na pumuporma, syempre sila ay natatabangan na. Kaya yan ang mga rason kung bakit sila ay nawawala na ng gana sa kanilang mga asawa, mga kasawi. Ang apat mga kasawi, eto yung nakikita nila. Kasi daw kapag marami ng anak ay nagiging maluwag na ang mga bibengka ng mga kababaihan. So feeling nila wala nang, ayan ha, sikip na nararamdaman nila. Kumbaga para sa kanila Pag eto ay pumasok, ayan, sa bibingka ng isang babae, meaning nun ay wala na pang sumasabit. Ayan, hindi na sumisikip. Kung ay nakadirect na kaagad, wala man lang itong nasisikipan. So, parang wala nang, ayan, hindi na sila nag enjoy kapag ka ang babae na ay maluwag kasi feeling nila ay hindi na sila nasasarapan kapag ka ganito pa yung isang babae, 'di ba? Kasi wala na itong challenge para sa kanila kasi nga wala nang gana. Hindi na sila nagkakaroon ng interes pa na makipaghana-hana sa kanilang mga asawa kapag ganito ang babae. So yun po yung pinaka main reason, mga kasawi, kung bakit siguro ang mga kalalakihan ay nawawala ng gana kapag nakikita nila na ang babae marami ng anak, mga kasawi. At syempre, yan lang po yung ating suggestion at payo ko lang sa ating sender. Lagi mong tatandaan, kapag once na pumasok ka isang relasyon, tumaba ang asawa mo, bumago man ang pisikal na anyo ng asawa mo, tumaba, pumangit, hindi naligo, mabaho. So, ibig sabihin, tatanggapin mong literal yan. Kasi nagkaroon lang ng ganito na sitwasyon dahil din sa mga anak mo. Pero sana maisip mo na bago mo mawalan ka ng gana sa iyong asawa ay pwede mo naman pagsabihin yung asawa niyo, pag-usapan ninyo na, "Han, pwede ka bang maligo? Han, pwede mo bang hugasan yung bibingka mo? Han, pwede ba na huwag ka masyadong magpataba? Han, magsuot ka naman ng maayos." Ayan. Pwede mong i-express yan sa kanya na sabihin mo para naman ma-realize ng asawa mo na, ay, na ganito na pala ako. Kasi minsan hindi nila nakikita yan dahil sobrang kabisihan nila sa mga anak nila. Hindi na nila nakikita kung ano pa yung nagiging itsura nila. Basta para sa nila ay naaasikaso na nila yung kanilang mga anak. Kaya kumbaga sa atin, yung kanilang postura ay hindi na nila naaayos pa. Para sa kanila ay bibigay nila yung pangailangan ng anak ay okay na sa mga kababaihan. Kaya napapabayaan na nila ang kanilang sarili para magpaganda at magpaayos at kung ano man ang yung kanilang hindi nagagawa sa kanilang sarili. So yun lang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko. Magandang umaga.